Tandaan po natin na nang likhain tayo ng Panginoon, nakatakda na rin ang ating kamatayan. Parang isang kandila. Kaya sana, bilang mga tao ring liwanag ng sanlibutang ito na sumusunod kay Kristo, pagliwanagin natin ang buhay natin. At huwag lang nating iasa na ang magliliwanag lamang para sa buhay natin ay ang kapwa natin. Kung may mga taong nagliliwanag para sa atin, kailangan din nila ang liwanag natin. Hindi po pwedeng sila lang ang magliwanag para sa atin. Dapat para sa kanila, tayo din. Maglagay ka ng isang kandila sa gitna ng isang kwarto, yung madilim na madilim talaga, yung isang kandila lang. Hindi kaya, kung may isip lang yung kandila, dapat maliwanagan ko yun. Eh, hindi ko na kaya. Hanggang dito lang ang liwanag ko. Gusto ko maliwanagan ko rin yun. Pero hindi ko na kaya. Kasi hanggang dito lang ang kaya kong gawin. Sa buhay ng ibang tao, sa buhay ng pamilya ko. Hindi kaya kung ang isang tao ay nagbibigay ng liwanag sa pamilya mo, siyang laging nagsasakripisyo, siyang laging nag-iintindi at nagdadala ng mga problema sa pamilya ninyo. Hindi kaya kapag siya lang, mas umiikli yung buhay niya. Lalo pat kapag wala siyang nakikitang magandang resulta sa kabila ng liwanag na binibigay niya. Ikaw rin pwede kang magliwanag para sa buhay niya. Lalong-lalo na kung ibibigay at papakita mo ang inaasahan sa iyo ng Diyos at ng kapwa mo, lalo't higit ang mga taong mahalaga sa iyo. Kung yung isang kandila, madadagdagan pa ng isa. Kung yung dalawa, madadagdagan pa ng tatlo. Kung yan ay madadagdagan pa, hindi ba? Mas magiging madali para sa maraming kandila ang pagpaliwanagin ang buong kwarto. Ganon din sa pamilya. Mas magiging madali ang lahat kung may kadamay siya, kung magkakasama. Mahirap yung ikaw lang yung nagdadala ng lahat para sa pamilya. Yung ikaw lang ang nagliwanag para sa kanila. Hindi man makikooperate yung mga mahal mong niliwanagan ng buhay mo. Sa pagdating sa langit, paliliwanagin ka ng Panginoon. Sabihin niya sa iyo, "Well done, good and faithful servant." Samantalang yung mga taong hindi nagliwanag sa buhay at sa mundong ito, galit ang Panginoon, hindi lamang sa gumagawa ng kasamaan, kundi sa mga taong inaasahan niyang gumagawa dapat ng kabutihan, pero ang pagkakataong gawin yan ay sinasayang.